Kasalukuyang nasa South Korea ang Kapuso stars na sina Barbie Forteza at Kyline Alcantara para sa taping ng kanilang bagong serye na Beauty Empire. Base sa mga updates ng dalawa sa social media, tila matatagalan ang kanilang pananatili sa nasabing bansa. Gayunpaman, kahit abala sa trabaho at nasa ibang bansa, tila hindi pa rin ligtas si Barbie sa mga kontrobersyang nagmumula sa mga fans sa Pilipinas. Pinag-uusapan ngayon sa social media ang paglabas ng mga larawan nina Barbie at Jameson Blake, kuha mula sa fun run event na Lights, Camera, Run. Marami ang kinilig sa bonding ng dalawa, lalo na tila may natural na chemistry silang nakita ng ilang netizens. Ngunit, hindi lahat ay natuwa. Mabilis ding umusbong ang mga reaksyong hindi pabor sa pagiging malapit nila, lalo na mula sa masugid na tagahanga ng Tambalang Barda, ang love team nina Barbie Forteza at David Licauco. May mga fans na masaya para kay Barbie dahil nakakitaan siya ng chemistry sa ibang aktor bukod kay David, at suportado nila ang posibilidad na magkaroon siya ng bagong kapareha sa mga proyekto. Ngunit may ilang solid Barda fans na hindi matanggap ang biglaang paglapit ni Barbie kay Jameson. Para sa kanila, tila masyadong mabilis ang pagpapakita ng sweetness sa isa't isa, bagay na ikinasama ng loob ng mga umaasang sina Barbie at David ay may namumuo o mas espesyal na samahan. Dagdag pa ng ilang fans, hindi raw makatarungan na ang mga kilos ni Barbie ay kinikiligang palagi, samantalang kapag si David ang nakikitang may kasamang ibang babae, agad siyang binabatikos. Halimbawa, noong naging bahagi si David ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition bilang house guest, naging mainit na paksa ang pagiging malapit niya sa ilang housemates tulad nina Bianca De Vera at AZ Martinez. Nag-ugat pa lalo ang espekulasyon nang mabanggit sa isang PBB episode na balak nina David, Dustin Yu, isa pang housemate at kaibigan niya, at Bianca na magbakasyon sa Australia. Bukod pa rito, binanggit din ni David na sasamahan daw niya si AZ sa Siargao, bagay na lalo pang pinainit ang hinala ng Barda fans na tila napapabayaan na si Barbie. Dagdag ng mga tagahanga ni Barbie, nagkaroon ng mga pagkakataong tila mas pinili ni David ang ibang kaklose niya kaysa kay Barbie. Binanggit nilang kahit jogging, hindi raw masabayan ni David si Barbie, at hindi rin ito nakita sa Lights Camera Run event, kung saan present sina Barbie at Jameson. May haka-haka naman na maaaring sinadya ni Barbie na ipakita na sweet sila ni Jameson bilang reaksyon sa mga kaganapan sa loob ng PBB house, kung saan ay tila mas malapit si David sa ibang babae.
May ilang netizen na nagkomento pa na baka ganti 'to ni Barbie para selosin si David, bagay na hindi kumpirmado ngunit patuloy na pinagpipiestahan sa social media. Sa kabila ng mga espekulasyon, may paliwanag naman kung bakit tila comfortable sina Barbie at Jameson sa isa't isa. Matagal na raw silang magkakilala at nagkasama pa sa Netflix film na Kontrabida Academy, kasama ang batikang aktres na si Eugene Domingo. Ayon sa mga insiders, naging malapit ang dalawa sa set kaya hindi nakatakatakang masaya ang kanilang samahan at natural ang kanilang pagiging magkaibigan. Kaya naman nang sumali sila pareho sa 16K Run event, panay ang biruan at kulitan nila, na agad namang kinunan ng larawan ng mga fans. Sa ngayon, patuloy ang spekulasyon kung ano nga ba talaga ang estado ng samahan nina Barbie at David, at kung may puwang ba sa puso ng aktres para sa bagong kapareha sa harap at likod ng kamera. Isa lang ang malinaw, kahit nasa ibang bansa, dala-dala pa rin ni Barbie ang atensyon ng showbiz fans at netizens, lalo na pagdating sa usaping puso. Ano ang sa inyo sa balitang ito?